Okay, so good morning po sa inyong lahat, mga kababayan. So, eto ang pag-usapan natin, sabi ko nga rito, DOJ natakot kay De Lima, apila, inatras. Ganito po kasi yan. So nangyari ho ng mga akusasyon ng Duterte administration against Leila De Lima, no, taka rin nga ako noon, bakit nga pala ito yung inakusahan ng kung ano nung relationship niya ron sa illegal drugs sa Bilibid, samantalang sila nga yung nagpasimula ng panahon ni Panot, ni PNoy kako, na nagpapagiba doon, nanguhuli. Tapos, Duterte came, ng campaign period, panay ang sabi na, doon sa Bilibid, niluluto ang shabu. Di ba? Teka ka, bakit, ba't sinakyan niya yun eh? Yung ginagawa nila, ano, nila De Lima, nila PNoy. No. Ngayon, ang ginawang kwento, Mar Roxas nagluto ng shabu <laughs> sa Bilibid. Kasi si De Lima, kasabwat, kaya nga palagi yan diyan, merong concert sa loob. As a lawyer, si Digong, alam niya po yun na may mga ganong intervention na ginagawa ang gobyerno. Because ang mga kulungan, correctional po natin, ang noong mga panahon na yan, ang ginagawa po nila ay tinatransform nila yung mga taong nasa loob, yung mga persons of deprived of liberty, PDL. Ayaw nga pong ipatawag na preso eh. Kasi nakakababa ng dignidad. Diba? Tinitraining sila. Yung may mga talent, then pinagbibigyan sila. Kaya nga may mga ano talaga lagi diyan show. Kaya lang syempre yung mga masasamang ugali, kasabwat yung mga taga BJMP, yung mga BJMP officials, taga PNP, eh, ginawa nilang lutuan ng S yung lugar na yan. So nung time nila De Lima, sila yung ang dumudurog diyan. Sabi nga ni Robin Padilla, eh, nung time na yon, nandyan siya, ahente siya ng gobyerno, no, espiya siya. Eh, yung dating nila De Lima na maraming reporter na kasama, sabi niya, eh, sa gate pa lang yan, nakatimbre na yan eh, na, oh, may, andyan na si De Lima, dumating, may mga kasamang reporter. Alam na, di ba? Yung lutuan, nauuwi na po sa Bible study. Oh, yung mga bangag nang nag-hit-hit doon, makikita mo, kumakanta ng alive, alive, alive. Nagagano na, naging born again bigla. Yung mga burn again, biglang naging born again. So ganun po, hindi nila makita. Siyempre, kanya-kanyang taguan yan. And then may mga kubol na pinagiba rin sila noon. Di ba?
So natapos yung Aquino administration, tumuloy ngayon dun sa Duterte. Hindi ba, Papa Mel TV? Oh, shout out sa iyo, pare. Yan, isa kasama nating vlogger. Yan, since nung panahon pa ni Duterte yan, tapos ito panahon ni PBBM. Ngayon, nakulong si De Lima ng 7 taon na balak yatang gayahin na rin ni Harry Roque. <laughs> Sana nga. Sana nga. Di ba? Yung mga kaso, unti-unti nag-aatrasan eh. Panahon pa ni Duterte, may mga umaatras na. Ang problema, ang Department of Justice, yan dalawang DOJ secretaries na sa gitna ng picture, sila yung mga humaharang. Isipin mo yung umatras na, haharangin pa nila, kukwestiyonin pa yung validity ng recantation. Ano ba gagawin nyo kung ayaw niya na mag-testify? Di ba? Ang problema ho kasi, no, napansin ko sa mga kaso laban kay De Lima, sila, yung mga witnesses po nila, ha, kinukontra, tinuturo na ang promotor, ang may kinalaman, yung si ganito, na state witness dito sa kaso na to. Yung nandito, ituturo yung nandito. Yung nandito, ituturo yung nandito. Sila-sila pala ang mga promotor ng katarantaduhan. <laughs> Nagtuturuan sila. Diba? So that's leading to nothing. Eh yun pala, scripted ang lahat. So nag-aatrasan na sila. Hinaharang. Nung maupo na si PBBM, ang tanging pakiusap ni De Lima, hindi po siya humingi ng tulungan mo ako. Wala. Ang sabi niya lang po, pakiusap ko lang kay PBBM na pagsabihan niya ang Department of Justice na pabayaan na yung mga akusado, no, na umatras. Huwag na nilang harangin yung kanilang mga testimonya, yung recantation nila. Kasi po hinaharang yun eh. At lalo po nagtatagal yung kaso. No. Ngayon, na-dismiss na yung mga kaso niya. Lahat-lahat na-dismiss na sila. Eto na ngayon ang nangyari. Umapila pa ho ang Solicitor General. <laughs> Di ba? Umapila. Kaya po, yung Court of Appeals ay naglabas ng desisyon na, oy, iano nyo yan, ayusin mo yung desisyon, sinulat mong desisyon. Kulang yung detalye, di ba? So ginawa naman po ng RTC yan at muli po, inakwit na <laughs> naman sila. Inakwit, hindi, inakwit na naman uli si Leila de Lima. Kaya nga, tanging akusado na kung meron tayong double jeopardy, ito naman pong sa kanya, eh double acquittal ang nangyari. Same judge, same sala, same case, same computer <laughs> nangyari. Ngayon, ang DOJ, meron pa rin po silang mga apila. Ganon. Now, Ito pong si Leila de Lima, di ba nagbabanta na babawian niya ang Department of Justice. At ako po ay todo suporta doon. Sapagkat kontra po kahit na magbayad pa ang Pilipinas, ang gobyerno natin, ng bilyon-bilyong piso kay De Lima para sa injustice na sinapit niya sa kamay ng nakaraang administrasyon, okay lang po sa akin yon. Na kahit na yung buwis ko mapunta kay De Lima, okay lang po sa akin yon. Kasi po ayaw ko po talaga yung mga ganyang klaseng injustices na ginagawa ng gobyerno sa kanilang kalaban sa politika. Okay? Ganun lang kasimple yun sa akin. No. So pinag-iisipan ni De Lima, kaya sabi ko, gawin nyo yan, madam. Paldo ka dyan, bilyones ang pwede mong makuha. Because every day may bayad yan. Yung mga pagkakakulong mo, yung sleepless night mo, pumangit ka, wala kang jerjer doon sa loob. Ay, <laughs> wala kang love life doon, nasira ang buhay mo, reputasyon mo, wala kang revenue, buti nga yung nanay niya hindi ho namatay. May nanay siya eh, na nag-aalala sa kanya doon sa Bicol. Hindi ito naapektuhan at napasama. Oh, naalaalaga ni De Lima. Dahil talagang grabe ang ginawa sa kanya, sinira ang kanyang pangalan. Ginawa pa siyang pokpok. Ngayon, lahat po ng yan may bayad. When I was in college, 1998, sabi ng professor namin, 800 pesos. For example, inutusan ka ni korte, magbayad ka. Ito yung pag nag-utos ang korte sa'yo, danyos, bayaran mo yung danyos. Hindi mo kayang bayaran. So, natapos mo na yung sentensya mo. Hindi ka palalabas. Babayaran mo pa. Kada, alam mo, pinagbayad ka ng 1 milyon na danyos, di mo kayang bayaran. Okay, dadagdag yan sa kulong mo. 800 pesos per day. Eh, anong petsa na po ngayon, Edgar Casas? Diba? Dapat nga si Duterte yung kinakasuhan niya rito eh, ni De Lima eh. Totoo lang, dapat si Digong. Kaya lang po si Digong, play safe agad si Digong. Sabi ni Digong, oh, bahala sa kanya ang korte. Bahala sa kanya ang korte. Ano naman ngayon kung ma-dismiss yung kaso, diba? Wala naman akong problema diyan. Bakit? Na-damage niya na kasi yung tao eh. Nasira niya na yung buhay. Napahiya niya na ng todo-todo. Oh, dapat po bilang presidente, bawian din siya ni De Lima dun sa malicious prosecution na ginawa sa kanya, yung epekto nun. Diba? So lalo silang mawawala ng pera, mga Duterte. <laughs> So ngayon, ito yung nangyari. Na aksyon. Sabi ko nga, yung iba nagagalit sa akin eh, ba't naaway ko yung gobyerno? Eh, ang gagawin ko, gobyerno may kasalanan. Di ba? Bago pa dumating si PBBM. Oh, kailangan rin niya po talagang bunuin yung ginawang kasalanan ng previous administration. Kaya nga yung sinasabi ko eh, dapat kung gusto natin ng continuous na matinong gobyerno, pipili tayo ng matinong leader. Diba? Hindi natin dadaanin ng pagpili sa showbiz. Ayun, boto natin yung kalaban niya. O gaya ng 2016, sabi ng mga kapitbahay ko na sa Bagong Baryo, boto natin si Duterte tsaka si Leni Robredo. Bakit si Leni tsaka si ano? Gagi, si Digong. Manyakis yan. Babaero yan. Si Leni, byuda, tigang. O, di ba? Puta, pare. Maganda yan sa Malacanang. Warak Digong yan. Sabi ko, tang inang tong mga adik na to. Ganun pumili ng ibobotong presidente. So ano ang sumunod na nangyari? From PNoy Decente government, napunta tayo sa Bastos government. Na sinuportahan ko pa, tang inang yan. Kala ko matinong para sa bayan. Oh. So yung consequences po, since it was an action of the government, damay po yung susunod na presidente, si PBBM. Kaya nga sabi ko noon, noong mga 2021, na-refigure out ko na yung epekto ng dami ng utang ni Duterte, yung epekto ng pro-China relationship niya, na pinipilit niya maging policy ng Pilipinas, kawawa ang susunod na presidente. And one time, I even mentioned this na sana nag-busy muna si PBBM. Si Sara muna ang magpresidente. And let's see paano niyang i-handle ito. Kasi nung time na yun, galit si Sara kay Digong eh. Magkakontra sila niyan eh. Hindi sila nag-uusap eh. <laughs> Kasi grabe yung nakikita ko magiging epekto. Grabing hirap ang dadanasin ng susunod na presidente. Oh. Ang daming ipinangakong build, build, build ang natapos ang dosena out of 150. Diba? Tapos yung mga patayan. Lahat yan, pagka nagkasuhan, i-compensate yan ng gobyerno. Oh. Ang dami, ang dami niyang aayusin. Oh, nagkaroon tayo ng culture of impunity, ng culture of bastos. Oh, lahat yan, yung bulok na sistema ng edukasyon, yung epekto nito. Aanihin ka ako ng susunod na administrasyon. At ito na nga, inaani na nga ni PBBM. Diba? Now, balikan natin to. So, nangyari, eto. Ewan ko lang kung makakapagpabago ng desisyon ni De Lima ito na hindi nasampahan ng kaso ang gobyerno. Ito naman pagka na-settle ito, hindi na po si PBBM ang presidente nito. It takes years din yan eh. Sabi dito, the panel of prosecutors handling the case of Leila de Lima has withdrawn its motion seeking reversal of former Justice Secretary's acquittal in the drug case. <laughs> Tingnan niyo yung dahilan nila ha. The prosecution, through the undersigned panel of public prosecutors and unto the Honorable Court, after consultation and upon instructions of the Honorable Prosecutor General, most respectfully moves for the withdrawal of the motion for recon ng July 14, 2025. That was filed on even date. Sabi, so inatras na po nila. Read the motion submitted by the panel of prosecution dated July 23, 2025. And in its motion for recon, the panel led by Provincial Prosecutor Ramoncito Bienvenido Ocampo Jr. maintained that despite the recantation of its principal witness, sabi, si Ragos, other pieces of evidence are sufficient to prove the crime charged. Sabi, matigas pa rin. Sinasabi niya, eh, sa kabila ng doon sa kanilang motion for reconsideration, sinasabi niya na yung motion for reconsideration nila, ang binabanggit doon, eh dapat tignan pa rin ng korte sana yung ibang mga ebidensya. Kasi yung statement ng witness, eh, ano yun, bahagi lang ng mga ebidensya nila. Pero yung ibang ebidensya sana, eh tignan din, yun ang sinasabi. Now, however, Justice Secretary Crispin Remulla has talked to Prosecutor General kay Anthony Fadullon not to pursue the case against de Lima. Yun. So si Boying, oh, ang nag-udyok sa kanila na huwag nyo nang ituloy pa yung kaso. Kasi inaapila pa nila eh yung acquittal ni de Lima eh. Yes, we spoke about it and instructions have given to the panel head to immediately cause the withdrawal of the MR. Alam nyo, tama naman talaga. Kung wala naman kayong matibay na ebidensya, di ba? Bakit nyo ipagpipilitan? Sabi kasi nung iba, hindi, yung judge kasi dyan, estudyante niya dati. Anak ng putya, puro naman mga ganun-ganun eh, no? O, edi dapat pina-inhibit nyo yun. O. Diba? Kung matibay yung ebidensya, hindi tatagal po ng 7 taon ang kaso. Kung matibay. <laughs> Maagang matatapos yan. Bakit pinatagal yan ng prosecution po yun eh. DOJ po yung nagpapatagal ng kaso nun. Biruin mo sila yung harang ng harang, ebidensya hinaharang pa nila. No. Kaya tumagal ng ganyan. Yun naman po talaga yung intention dyan, patagalin yung kaso.
Regardless kung makalaya si De Lima, at least tapos na yung Duterte time, nagantihan na siya ni Duterte sa pag-i-investigate sa mga EJKs niya noong 2011 na pinai-sniper nga si De Lima sa Davao no eh, sa hotel eh. Di ba may nag-testify nun? Oh. Na nandun na nga sa The Hague na pinatutumba sa kanila si De Lima. Hindi lang nila madali ng sniper kasi yung pwesto ng kwarto natatakpan ng mga puno ng hotel. Baka may madamay pagka lumihis yung bala. <laughs> Tatawa lang ako rito. Ako, nako, mabuti na lang natakot din kayo at inatras nyo yung kaso. Diba? Kasi kung wala naman sa akin lang, kung wala naman talagang matibay na ebidensya, wag na, para saan? Para lang ma-please ang mga Duterte, ang mga DDS. Diba? Diyan ko naman po pinupuri etong si DOJ Secretary Remulla. Pero ayoko pa rin siya na mag-ombudsman. Gusto ko yung nasimulan niyang paghawak ng kaso ng missing sabongeros, eh, seryoso. Matututukan niya at matutuloy-tuloy niya. Di ba? Tsaka politiko siya eh. Ang dapat sa mga korte natin, hindi ho politiko. Dapat po ganun. Oh, kasi kapag ka na in-appoint ni BBM siya sa ombudsman, pipintasan din si BBM. Ba't naglagay ka ng politiko dyan? Korte yan. Napo-politicize. Kaya nga po hangang-hanga po ako kay Trillanes. Dahil si Trillanes ang unang inofera ni BBM noong 2022 na mag-NBI director. Kaya lang inatrasan niya. Kasi sabi niya, politiko ko eh, mapopoliticize ang NBI. Masisira ang imahe. Oh, ganon. So dapat ganon din po. 'Di ba? Marami namang ibang posisyon diyan eh. <laughs> At saka yung naging bahay doon sa anak niya eh. Okay, so iwan na po natin ito. No, iwan, alisin muna natin. No worries po Sir JDB, lahat-lahat po tayo may second chance. Minsan lang po tayo mabudol, kaya ang importante mamulat tayo sa buong katotohanan. At dito sa admin ni BBM, hindi na tayo nagkamali dahil andyan kay PBBM natin ang tama sa pamumuno bilang isang pangulo ng ating mahal na bansang Pilipinas. Pinapairal ni PBBM ang pagkakaisa, pagbubuklod-buklod nating lahat. Lahat sa mga matitinong sambayanang Pilipino ang responsibility, transparency, and public accountability. Governance at higit sa lahat, lahat sumusunod. That's correct. From attorney, I agree, JDB, the victim compensation program should give a huge amount of monetary compensation to Attorney De Lima.
To the damage of her life, who was unjustly accused, convicted, and imprisoned and suffered from lawlessness and grave injustice. Diba?